Nandito na naman po tayo mga ka-idol, no, sa Dumangas mga ka-idol. So malapit lang kasi ito mga ka-idol, no, kaya saglit lang yung biyahe, no? Hours lang mga ka-idol. Dumangas po. Galing po tayo ng Dumaguete, no, mga ka-idol. So ang ganda din pala ng Dumangas mga ka-idol. Napakaganda mga ka-idol ng Dumangas mga ka-idol, no? So grabe mga ka-idol. So itong barko mga ka-idol, napaka-cute mga ka-idol, no? Ito po ay nasakyan natin galing na Dumaguete, no, mga ka-idol, no? So malapit na po mga ka-idol. Malapit na po.
Napakaganda ng Dumangas mga ka-idol. Napakaliit mga ka-idol pero napakaganda mga ka-idol yung view mga ka-idol. Padunggo na po tayo mga ka-idol, no. Takbo naman tayo mga ka-idol papuntang Caticlan o Aklan, no mga ka-idol, no. Tatlong bagsak pala nga, tatlong bagsak pala yan yung ating kalabasa, no mga ka-idol, no. Napakaliit lang yung pier dito mga ka-idol pero napakaganda ng tanawin mga ka-idol, oh. Grabe. Parang na galing na tayo dito nung nakaraang buwan mga ka-idol, nung bago natin sumampa sa trucking mga ka-idol, no. So ngayon ko lang naalala mga ka-idol. So nakapunta na pala tayo dito mga ka-idol dati, no. Doon din ang biyahe natin mga ka-idol pala kasi ang ating karga nung dati ay hindi ko na maalala mga ka-idol kung anong karga natin dati, no. Grocery mga ka-idol, yung unang nating karga, no. Una nating sampa talaga mga ka-idol ay dito tayo napunta, no. Papuntang Iloilo mga ka-idol, no. Iloilo. Basta nagdaan na tayo dito mga ka-idol na masyado matandaan mga ka-idol, ah. Kasi gabi kasi yun mga ka-idol, no. Hindi natin nakuhanan ng video mga ka-idol. Wala tayong souvenir mga ka-idol kaya hindi natin natatandaan, no. Ayun na po sila mga ka-idol, naghahanda na rin.
Naghahanda na ang Plus. Nangunguna talaga yan sa mga barko mga ka-idol. Plus, no? Ito po ay Dumangas. Ayan na, malapit na ang Dumangas. Nakapunta na talaga tayo dito mga ka-idol. Gabi lang mga ka-idol, no? Dito po mga ka-idol, itong pier na to mga ka-idol ay bawal magsaing pala mga ka-idol. Dito pala to mga ka-idol, no? Muntik na kaming mahuli dito mga ka-idol kasi nagluto po ako, no? Bawal po magluto dyan, no? Tama-tama nga mga ka-idol ay grocery ang aming karga noon. Papuntang Iloilo. Bacolod pala mga ka-idol. Papuntang Bacolod mga ka-idol dyan. Dito po tayo, no? Ito pala ay Dumangas mga ka-idol, no? So, ngayon ko lang nalaman mga ka-idol. So naalala pa rin natin mga ka-idol kasi siyempre nakita na natin. Basta makita na natin mga ka-idol pala, no? Kahit gabi mga ka-idol ay matatandaan na natin mga ka-idol kung anong lugar yan mga ka-idol, no? So hanggang dito na po ang ating pagbablog mga ka-idol. See you next vlog po. Bye bye po. Napakaganda ng Dumangas mga ka-idol. Maraming nag-aabang na sasakyan, no, mga ka-idol. Sasakay na rin sila mga ka-idol, tatawid rin, no? So hanggang dito na lang po. See you next vlog mga ka-idol.